Ayan, sa mga kasal sa hirap, babawagin ko yung aking mga sisiw at marami akong mga inahin dito at mga isa lang ang tanda ko kasi. Yan. Sa mga nagsasabi dyan na wala akong ginagawa, puro pagluluto at kain lang. Marami tayong ginagawa. Hindi naman puro ganun lang, di ba? Sa buhay natin, depende yung pagkain. Iba yung pagkain natin sa araw-araw. Iba yung gawain natin. Hindi ko pa pinapakita yun. Kaya, tara, let's go. Samahan niyo ako dun sa aking mga alagang manok. Ito na, dito lang ating ano, gapang lang eh. Gapang lang tayo, hindi tayo nakakalakad. Sa mga basher dyan, hindi ako nagmamakaawa, no? At ginagawa ko itong paggagapang na ito. Hindi ako ganun tao. Pinapakita ko lang yung buhay namin kung ano lang. Kaya, pasensya sa mga basher dyan, hindi ako nagmamakaawa. Bubungin ko lang aking sisiw. Ito nga pala yung aking sisiw. Oh. Ayan. Dami yan, no? Malakas na yan. Diba? Pag ano, meron ka mga katay na manok, mga ulam at saka itlog, diba? Yan nyo. Ito. Oh, diba? Marami yan. Meron pa ko dun isa. Yan, tignan nyo dun yung ano, yung pakita mo. Yung isa pa dun. Salita ka, boss. May kapag yung pagmanok namin.
Saka ito pa pala po yung isang manok namin, no?
Ay, lapit pa dito lang. Ito, oh, mga sa hirap, ano? Lalaki na ng mga sisiw ko. Di bale, ano na to? Mga 2 buwan na ito, 2 buwan na. Mga 2 buwan na sisiw. Di ba itong kulungan na ito, mga sa hirap, kasi dati ako mandataho. Tingnan nyo. Kulungan to ng sisiw ko at manok. Yan, kulungan na yan. Yan, ayan ay lutuan sana to ng ano, na ginawa ko. Lutuan ng taho. Ito. Naglalagay ng kawa dyan. Ginawa ko na lang, kulungan ng manok kasi wala pa kaming budget. Eh, hindi natuloy. Hindi sana tuloy na gawin ko sanang lutuan ng taho. Kasi kung nakakita na kayo ng lutuan ng taho, yung pagluluto ng taho, marunong po akong magano po ng taho, maggawa ng taho. At vendors rin po ako dati ng taho. Vendors rin ako ng taho dati. Sa Alabang, sa Muntinlupa. Nagkaganito lang ako, sinalaglag ako eh. Di bale po, pinakita ko lang yung aking manok. Marami pa akong manok dito, kaya lang eh, yung iba po ay sa galaan pa. Yung mga inahin ko. Yan. Kaya sa mga basher dyan, sabi na wala akong ginagawa, puro kain at saka puro ano lang, luto. Hindi. Siyempre may pang-araw-araw tayong ginagawa na iba.